Guys, good morning, good morning. Nandito ako sa taas. Ayan, nagpapaaraw ako, guys. Para lumabas yung aking mga pawis. Whew. Paarawan ko yung aking likod, guys. Yan oh. Yan. Medyo matagal na kasing panahon na hindi ako nagpapaaraw. <laughs> Kaya kailangan pala magpaaraw tayo para bumalik yung sigla natin sa katawan. <laughs>